Roro. <laughs> Naglalagay sa alkansya niya. Ano yung barya?
Eight,
<laughs> Ay, yung barya binigay ni Papa niya, mga barya niya.
seven,
<laughs>
eight,
Eight, nagbibilang.
oh, five,
Ay. Binibilang niya. Eight na siya, naka-eight na raw eh.
eight, one.
Bumalik sa one. One. Two. Nagigising lang yan. <laughs> Nagigising lang yan eh. <laughs> Wow, very good. Nagsi-savings ng aking baby. Hmm? <laughs> Oh. Dami niyang coins. Eh. Siguro nasa ano yan, nasa one thousand plus siguro yan. Yan. Oh. Oo. Anong oras tayo matatapos niya, Roro? <laughs> Anong oras matatapos ka niya, Roro? Wow! Wow! Ang daming coins. Oh. Ang galing naman ng baby na yan. Ah. Wow. Oh, puno na yung <laughs> coins. Ay, timbang mo. Bili pa tayo ng isang ganyan. Wow. <laughs> Ang dami ay. <laughs> Ang dami-dami naman yan. Ah, wow. <laughs> Ang dami-daming coins. Wow, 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 wow. Hmm. Go, Roro. Go, Roro.
<laughs> Wow. Wow. Ang dami na niyang baby ha. Wow. Ay! <laughs> Wow.